Hi mga ka-traders, magandang yaman po sa inyo lahat. Sa video naman po ng ito, i-update na naman po natin ang galaw nitong si Bitcoin kasi nag-update na po tayo in the past weeks, in the past days. Pero sa ngayon po, makikita natin ang Bitcoin ngayon is really struggling at that level of seventy-six thousand U S dollars na kanyang, you know, all-time high at nagsisilbing resistance din po ngayon. Kaya naman, sa video na ito, aalamin natin kung may possible breakout nga ba itong si Bitcoin. Alright? So pero bago natin simulan ng video na ito, kung bago pa lamang pala kayo dito sa aking mga social media accounts, ako nga po pala si Christian G. Azucena, aka The Estudyante Trader, na kung saan gumagawa po tayo ng mga contents about business, finance, and economics, at isa rin tayong junior analyst. Kaya naman mag-like ka na, mag-subscribe ka na, hit mo na yung notification bell button para nang sa gayon lagi kang updated. Okay, every time na may mga new contents po tayong i-upload. So, simulan na po natin mga ka-traders, no? And by the way, we are also live in on Facebook, right? So, kaya ngayon makikita natin dito si Bitcoin. No? Makikita natin dito mga ka-traders na talagang struggling siya na tumaas doon sa seventy-six thousand levels. Ang price niya ngayon as of filming this video, November nine, is at seventy-six thousand three hundred fifteen thousand three hundred fifteen U S dollars. Nang ibig sabihin nito, yung kanyang panibagong all-time high, kung makikita natin, medyo nag-shoot sa, uh, yun na nga, seventy-seven thousand, no? Yung kanyang bagong all-time high. Grabe na pala eh, no? Nag-breakout na pero fake out pala. Makikita natin dito na hindi niya na-sustain at that time, at that price level, yung pagtaas ng Bitcoin. Kasi kung medyo i-adjust natin yung resistance natin, hanggang dito na po yan, di ba? Nag-overshoot yung resistance niya. So, pero ang makikita natin dito, after the Bitcoin, you know, rose to seventy-seven thousand, dinecline agad siya. Bumaba ulit siya dito sa seventy-six thousand. Siguro may mga konti lang nagbenta, uh, dahil nag-greetingin pa naman yan sa six, six, uh, seventy thousand, uh, seventy-six thousand levels. Pero ang point natin dito is hindi siya nag-break out ngayon doon sa pinakamataas niyang level, no? Kasi kung medyo malakas talaga ang momentum netong si Bitcoin, makikita natin dito ng breakout iyan talaga. Okay? Pero sa ngayon, makikita natin na, uh, hindi pa masyadong nagbe-breakout kasi marami pang resistances, marami pang levels na kailangan niyang lagpasan, no? So kaya um, makikita natin dito na nag-decline na naman siya ulit. Yan, no? Pinapakita ko po sa chart. So nag-decline siya, bumaba siya dito at that level. Makikita natin ito na possible pang, you know, sana nga saluhin na dito at around, yan, ang pinaka-support niya naman ngayon, nasa saktong seventy-six thousand or seventy-six thousand one So yan yung kailangan nating abangan na sana nga na wag na siyang bumaba dyan. Okay, dyan sa levels na yan. So ang Bitcoin, yan, sa mga nanonood ng live and dito rin sa aking blog, ay medyo nahirapan pa siyang tumaas doon sa seventy-six thousand, seventy-seven thousand levels na yan. Pagka yan talaga, sabi ko nga, di ba? Pagka yan ay nag seventy, let's say, pag yan nag seventy-eight thousand, eighty thousand, masas-, doon ko masasabi personally na breakout na talaga siya. No? Pero sa ngayon, uh, kung magbabase tayo sa price action, sa price movement, ang Bitcoin medyo nahihirapan pang i-break yung seventy-six thousand to seventy-seven na yan. Uh, yan yung kailangan nating bantayan dito, mga ka-traders, no? Kaya again, uh, kung mapapansin ninyo, talagang merong sellers pa eh. May selling pressure pa at this, you know, price range ng sinabi ko kanina. No, kaya naman yan yung kailangan nating bantayan, yan yung kailangan nating tignan palagi kung magbe-breakout na ba siya dyan. No? Kasi baka naman, di ba, yung sinasabi ko nga, kapag nag-sell short ka, uh, tumaas naman bigla, o kapag ka nag-buy long ka, di ba, bigla naman bumaba. So kaya kailangan mong i-, iplano maigi yan, kailangan mong pag-isipang maigi yan, pag-aralan mo, para nang sa gayon, syempre, hindi ka magkamali ng entry. Yan ha, sa mga nanonood ha, uh, sa live natin, pati dito sa vlog ko, na mamaya-maya lang i-upload ko na din to. So, kaya yun mga ka-traders, no, sana marami kayong natutunan sa ngayon. Pero ang pi-, ano nga ang pinaka-importante sa Bitcoin ngayon, no? Mag-breakout man siya o hindi, mag-consolidate man siya o hindi, ay ang pinakakailangan dito, wag na siya munang bumaba at around, let's say, yan na nga po, seventy-five thousand. Kasi pag yan nagse-, makikita natin dito short-term trend, pagka yan bumaba pa below seventy-five thousand, seventy-four thousand, ganyan. Kung makikita nyo dito, pabalik na naman ulit yan saan? Sa seventy-three. Diba? So kaya kailangan may mga short-term support tayo na inaabangan dyan, na binabantayan, para nang sa gayon, makikita natin na dito posibleng sumalo. Ayan, sa mga levels na yan. No? Eh sana nga, wag nang bumaba further down. Diba? Wag nang bumaba ng mas mababa pa doon dahil ang ibig sabihin po nun, implication yon ng loss of momentum. So, ibig sabihin, nawawalan siya ng momentum. Imbis na yung mga buyers ang nagte-take, nagte-take over dito, ang mga sellers na naman ang nagte-take over sa mga levels na yan. Yan, katulad po niyan, di ba? Makikita natin dito yung pag-upward eh. Ngayon, makikita natin dito, declining naman at this particular level. So, kaya again, ang sinasabi natin is, ang Bitcoin kasi ngayon, bukod sa kailangan ma-stay niya yung level na yan, no, to maintain that level, syempre, number two is to sus-, to sustain that level.
No? To sustain at mas mag-break out pa siya dyan sa seventy-six thousand to seventy-seven thousand levels. So kaya yun yung sinasabi ko dito na again, ang kailangan sa Bitcoin, bantayan natin yung mga levels na yan. Na kailangan meron tayong plano o pag nag-breakout dyan, bibili ako. No, pag hindi pa nagbe-breakout, hindi ako bibili. Yun lang yung sa akin, no, kung short-term trading, no, magkaiba kasing usapan kung trading or investing, di ba? Depende kasi ang goals dyan. Ang investing more on buy and hold. Bili ka ngayon ng bili, habang mura pa siya, then saka mabebenta at a later date, at a future price and date. No, while trading, nakapokus ito sa short term eh. Pagka sa trading, nagkamali ka ng desisyon na, na buy long pala dapat pero nag-sell short ka, or sell short pala dapat pero nag-buy long ka, that is really significant. No, that's really crucial dahil kahit magkamali ka lang dyan ng konti, di ba, trading, syempre, possible kang malugi, possible kang maliquidate. Kaya again, uh, depende po sa inyo, no, kung magba-buy long kayo, magsa-sell short kayo. This is not a, uh, an investment or financial advice, pero ang sinasabi ko lang, ayan po yung update ngayon sa Bitcoin na may selling pressure talaga, may resistance talaga dyan, panibago na, no, at seventy-six thousand to seventy-seven thousand levels. Pagka yan talaga nag-breakout, seventy-eight thousand, eighty thousand, para sa akin doon ko masasabi na breakout na talaga yan. Pero ngayon, no, galing na siya sa seventy-seven, bumaba na naman ulit ng seventy-six. No, although wala namang problema doon, yun nga lang, medyo, alam mo yun, yung, yung movement niya pababa na naman ulit. Short term, short term lang. Ang importante nga dyan, pababa siya ulit, may, may babagsakan, pero tataas ulit. Yan, dinedemonstrate ko na nga, no. So, kaya again, yun mga traders, no, sana marami kayong natutunan sa video na ito. Sa tingin nyo ba, no, mag-price prediction kayo sa Bitcoin or kung ano yung uh, sa tingin nyo, no, na possible mangyari dito sa galaw ng Bitcoin. Okay, so hindi natin alam kung kailan siya magbe- magbe-breakout talaga or kailan siya aangat. Pero syempre may mga insights tayo, may mga studies, may mga research, may mga forecast uh, for us to be able to, you know, somehow predict the price and trend of Bitcoin based on the information and knowledge we have and we gathered, no? So kaya yun mga ka-traders, na sana nakatulong itong video na ito sa inyo, uh, sa inyong analysis. Eh, yan ang pinaka-importanting range ng Bitcoin, eh, yung seventy-three thousand to seventy-six. At sa ngayon, ang mga importanteng levels para makita natin na breakout na nga siya, eh, seventy-six to seventy-seven thousand U S dollars. Kasi yan yung panibago niyang all-time high eh. Yan yung mga panibago niyang, uh, barriers or panibago niyang resistance. Kaya naman kailangan natin na bantayan talagang maigi yan. At again, uh, paalala lang na mag-aral maigi, syempre pagplanuhan at kailangan systematic yung trade nyo. Okay? So, yun lamang mga trader. Sana marami kayong natutunan dito sa vlogs natin, dito sa live natin. Yan, naka-live din kasi ako sa Facebook. Medyo i-upload ko na to maya-maya na itong biniblog ko sa aking laptop. So, yun lamang po. Um, maraming salamat sa panonood. Kung marami pa kayong tanong, comment nyo lang po dyan. Kung marami pa kayong suggestions, comment nyo lang din po dyan. At share nyo na din itong video na to para nga kasi yun, mas makatulong pa tayo sa mga kababayan nating Pilipino. So yun lamang po and see you on my next vlogs.